Magandang araw, mga kabola. So sa video na ito, pag-uusapan po natin isa pong uh, munti lang naman, no, na trade rumor patungkol po sa Barangay Ginebra and then some discussions, no. Nagsalita na si Coach Chot Reyes, kabola, sa mga pinaggagawa nila ngayong off-season. Sa mga fans ng T N T, abangan nyo rin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, baka pindot naman po yung subscription button. So dito nga muna tayo, kabola, sa explanation nga po ni Coach Chot Reyes sa pinaggagawa nila sa yung off-season. So in-explain niya bakit ba nila kinuha si Nambatac. The main reason is dahil po nawala sa kanila ang isang Mikey Williams. So in-emphasize niya na ang plano daw last season sana is yung kanila pong point guard rotation is Williams, Castro, then merong Heruela, kabola, na back up. Pero yun nga, nawala po ang isang Mikey Williams kaya nagkagulo-gulo sila last season. At nakita naman natin sa resulta nila, talagang nagkagulo-gulo, di ba? One of the worst season in the most recent memory po ng T N T, kabola, di ba? So with that, now they now try to acquire uh, Nambatac. <laughs> Pero yung statement niya dito na si Nambatac eh, kayang i-fill up po yung role ng isang Mikey Williams, I do not think that is the case, kabola, di ba? Come on, Mikey Williams is a twenty plus point scorer in the P B A. Nambatac, I doubt can even uh, be a consistent fifteen plus point scorer, kabola, di ba? No disrespect to Rey Nambatac, he is a good player, kabola, pero yung sasabihin nila na kaya niya i-fit po yung uh, kumbaga kakayahan po ng isang Mikey Williams, kabola, that is actually not true or hard to do, kabola, diba? Pero overall, T N T is still in flux, kabola. If they are really putting a lot of their uh, chips sa shoulders po ng isang Nambatac, I hope of course that Nambatac can deliver, pero I do not expect it to happen, kabola. So what we can expect now siguro is that uh, there could be more big changes sa kampo po ng T N T. Some comments po from fans. Shoutout naman, Idol Malyari Mascariñas. Thank you, Idol. I hope you're having a vlog sa S M B so that the fans of S M B will see the transfer player going to S M B. Thank you, Idol Kabola, sa pagbasa ng comment ko from Alex Nervesa. Pa-shoutout naman po. Shoutout po, Kabola. Magandang trade ba ni Perez? Iba team, madali kayong mapuna, sabi ni user D T three. And then ito pong pa-shoutout po. Sabi ulit po ni Sir Ronald Verbosidad, Kabola. So lahat mga mga gusto magpa-shoutout po dyan in some comments, Kabola, post nyo lang. Tingnan natin kung may time po tayong basahin yan, Kabola. Now, um, ito na nga, no? So may na-post po na trade rumor, Kabola, itong Barangay Ginebra. So sabi nila, eh may interest daw po na Ahanmisi, Kabola, na i-trade ng Ginebra papunta po dito nga po kay Northport para makuha po si J P Calma, Kabola. So first, um, yung uh, naging source po nito is not really a reputable source po ng mga trade rumors, Kabola. So I just discuss it for fun, Kabola. Pero yung sa reputation po ng uh, source nito, mukhang tagilid, no?
Pero logical ba ito na isipin po ng Ginebra? So malamang ang main point niyan kung bakit nila ito maiisip is yung addition po ng isang R J Abarrientos and then yung addition din po na siguro ng isang Paul Garcia. Yung, yung rookie po ano, na nakuha po nila in the late uh, rounds po, Kabola, na maganda yung pinakita sa isang game nila, ano, doon po sa Taiwan. Pero for me, uh, still, uh, no, di ba? Kasi if that's the reason, both of those guys are pretty small compared to Ahanmisi. And alam naman ni Coach uh, Tim Cone dyan yung importance po ng big guards. And no disrespect din kay J P Calma, I do not think he is the type of big man that they are willing to give up na po ang isang Ahanmisi just to get. Calma is of course young, but he is a little bit undersized for a big man, pero quality pa rin naman, Kabola. So, if they are really targeting him, I do not think si Ahanmisi po yung try nilang give up. Knowing din na hindi rin naman po ganun uh, kataas po ang hype nitong si Calma. Pero overall, of course, alam naman natin, madami yun na pong haters sa kampo pa lang ng Ginebra itong sa Ahanmisi. So, actually, pwede-pwede itong mangyari na trade, Kabola. Pwede, pwede ba? Kabola, sa palagay mo, mangyayari ba ito? Comment lang po sa baba.